Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan natin mensahe po. Spirit Guide, mensahe natin for fire signs. We have mind cleansing, mind cleansing. Purify the mind to gain clarity and purity. Purification, clarity, and cleansing. So, ayan po, clear nyo daw yung mind ninyo. Baka masyadong meron dito, nag-overthink na kayo sa isang bagay. So, relax, relax din daw, di ba? Kalmahan nyo lang daw po ngayong araw na ito. So, kung marami kayong gagawin, huwag kayong masyadong magpaka-stress. Tapos, time management din, pinakamahalaga po yan. Na, para hindi kayo magkaroon ng conflict pagdating sa inyong mga schedules or sa inyong mga gagawin. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Meron tayo ditong Page of Cups. So, baka may hinihintay kayong tawag. Ganon. Yung iba din sa inyo, nag-overthink kayo. I don't know kung meron bang umalis na family members, tas naghihintay kayo ng updates. Kaya medyo, na ano yun, na aaligaga yung iba sa inyo. Kasi nga po, pwedeng anong oras na, hindi pa nag-a-update. So, para bang yung mga tao na yan, kung kasamahan mo man yan sa bahay, ay parang mga walang pake, ano, parang mga walang naghihintay sa kanila, yung tipong ganon. So, kaya na-stress yung iba sa inyo. We have Six of Wands. Do not worry naman daw kasi ligtas naman, no? Safe naman po silang makakarating. O kaya naman, maaaring kayo po ito. Ayan, safe naman kayo makakarating sa pupuntahan po ninyo ngayong araw. So, meron na ako nakikita dito, parang every time nagta-travel kayo, nagdadasal talaga muna kayo. Ano, nanghingi kayo ng guidance. And also protection. Tapos, meron tayo ditong Eight of Coins. Tingnan natin. Yun nga, yung iba sa inyo parang hindi kayo makapag-function if yung isipan ninyo is, yun, fully loaded. We have Queen of Wands. Tipong ano po, parang madami kayong kailangan gawin ngayong araw na to pero hindi ninyo mapagtuunan ng pansin. Sabi ko nga, clear your mind and also your schedule. Dapat po, marunong kayong mag-time management para hindi kayo naaaligaga at the same time. We have Ten of Coins. Tingnan natin.
We have Queen of Wands. So parang naghihintay kayo dito ng approval. Meron din ako nakikita rito, maaaring pinakilala po kayo sa family. Pwedeng ganito ha, kayo yung unang pinakilala ng person mo sa family niya. So you're very happy about this. Kaya lang may isang tao po dito na pwedeng umiiksena sa inyong relasyon. Pwedeng ito ay family member niya. Parang hindi mo to makakasundo. Meron din ba nagbabalak dito na magpakasal na? So yun po, huwag nyo lang madaliin yung person ninyo kasi nga baka meron pa siyang inaayos. Pero nandun na po yung isip niya, ano? Naiisip na yun ng person mo na ikaw na yung gusto niyang makasama for life. We have the Devil energy here. Okay, tignan natin. We have Six of Cups. There is someone here na parang, I don't know, hindi nyo makalimutan or hindi po kayo makalimutan. Tignan natin. Pagdating naman po sa career. Kamusta ang career? We have Page of Coins. So, pagdating sa career ninyo, marami sa inyo, fire signs, hindi kayo satisfied. Yan po. Or parang hindi ninyo napagtutuunan ng pansin yung career ninyo ngayon. We have Ace of Cups. More on, hindi lang kayo satisfied. Parang nabigay nyo na lahat pagdating dito sa career na to, yet, wala pa rin kayo nakukuhang reward. Three of Wands. So, naiisipan na tuloy nung iba sa inyo na umalis. So, huwag kayong padalos-dalos dito ha. Baka naman mamaya nadadala lang po kayo ng inyong emosyon pagdating dito sa career. So, eto, pwedeng bibigyan nyo pa ng isang chance yung career nyo talaga, ano. Kung mag-grow ba, magiging successful ba itong gagawin ninyong project. If not, kayo na po mismo talaga yung aalis dito. Kasi hindi nyo na nakikita na mag-grow pa ito. Parang wala din sense of fulfillment. Alam mo yun? Kaya, yun, parang hindi kayo na-challenge. Check natin pagdating naman po sa business. If may business kayo, we have Seven of Wands. Ayan, good problem naman itong kakaharapin ninyo pagdating sa inyong business. Kaya lang double check po ninyo ha. Baka mamaya may makaligtaan po kayo. Parang ayaw nyo nang tumanggap ngayong araw na ito ng mga clients. Sabi natin, ano yun, fully booked na yung iba sa inyo. Sold out na yung inyong products. So, ano lang din naman, huwag nyo naman silang ipagtabo yan, yung mga clients nyo na yan. Bigyan nyo sila ng other options. Yan, we have Two of Cups. Nasa maayos naman daw po na pag-uusap ito. No? Magiging maayos naman kung kakausapin ng maayos. We have Two of Wands. Okay, so, hindi naman po kayo mawawala ng client dito. Yun yung sinasabi. Kaya nga po kausapin nyo ng maayos. Kasi, 'di ba, sa halip na, sabi natin, yung client, dahil fully booked na nga kayo ngayong araw, so sayang naman yung client na yun, no? Eh, pwede naman siya sa ibang araw at mukhang papayag naman. Meron din dito, I don't know kung ano ba yung tawag doon? Travel and tours, yung iba sa inyo. Yan ba yung business ninyo? So, ayan po, oh. Ang ganda ng energy. Tignan natin. So, laki po ang kikitain ninyo dito.
Sa kaperahan naman, we have Ace of Swords. Tignan natin. We have Knight of Wands. Mukhang mananalo yung iba sa inyo dito, ha. The Fool. Parang try lang to. I mean, hindi na yung iba sa inyo kung tumataya po kayo, ha. Hindi naman kayo addicted dito. More on ang ano lang pinapakitang energy dito is parang nag-enjoy ba kayo, ganyan. Out of nowhere, bigla ninyong naisipang tumaya. So, ayan po, napakalaki ng chance na kayo ay manalo. Sabihin natin, hindi man jackpot yan. Pero alam mo yun, may paggagamitan naman kayo ng pera or magiging happy kayo kasi pwedeng first time ninyong nanalo sa mga ganyan. Tignan po natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa love life. Okay, kuha tayo ng card para dyan sa love life. Okay. Spirit guide, love life po ni Fire Signs ngayon. Kamusta po ang love life ni Fire Signs? We have wish. You only have one wish. Maybe your person na matauhan siya. Diba? Baka kasi meron dito, tinetake for granted po kayo. So, ang wini-wish nyo dito, sana matauhan yung person mo. Para malaman niya yung halaga mo. Para ma-realize niya, oh, meron naman dito, pwede po na wini-wish ninyo na sana i-unblock na kayo ng person mo. Diba? Tignan natin na hindi na siya mag-cheat. So, for some of you, ayan po yung mga wishes ninyo for this relationship. But let's see, ano ba yung nafe-feel ng person mo sa'yo ngayon? Kung meron man kayong ka-deal dito, ano? Nine of Cups. Ah, ina-enjoy niya muna yung freedom. Wheel of Fortune. Alam mo ngayon, sa totoo lang ha, hindi kayo iniisip ng person mo ngayon. Nag-e-enjoy siya kung ano man yung mayroon siya ngayon sa harapan niya. The Hanged Man. We have Strength. Okay. Nandun siya sa pag-iisip po, ano, na parang ayaw niya nang ilaban tong relationship ninyo. Parang ayaw niya nang bumalik sa past. Yun yung nakikita ko rito. So, it's up to you. Diba? Kung kakausapin mo ba yung taong to. Kasi tignan mo, nila-love bomb ka lang ng taong to. There's pain. There's deception. Pinaglalaroan ka ng taong to. So, pwedeng kung kailan kanya gustong kausapin, tsaka kanya lang po kinakausap. Pag ayaw niya, ayaw niya. Kaya itong wish mo na to, nasa sa inyo yan kung ito pa rin ba yung i-wish nyo na i-unblock kayo, na kausapin na kayo, na bumalik na sa inyo yung person nyo, or ang i-wish nyo ba ay sana maka-move forward kayo at hindi na maging martira sa relasyong ito. So, ayan lang po, Fire Signs. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.